25 sentimo na ikinaakala mo na walang halaga, ngunit magugulat ka sa presyo nitong dalawang uri ng 25 sentimo na ito. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw, mga ka-old coin buyer. Nasa ating pong harapan ang dalawang klase ng 25 sentimo na inaakala mong walang halaga, ngunit ito po pala ay hard to find at rare. Baka po hawak mo na itong klase ng 25 sentimo na ito na matagal ko nang hinahanap. Kaya unawain niyo pong maigi ang video. Meron pong dalawang uri ng 25 sentimo. Ang isa po ay NGC coin, ito po kulay dilaw. Ito po yung unang ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. NGC ay BSP series po ang tawag dito sa 25 sentimo na ito. At ito nga po ay hard to find kung ang taon po na hawak mo ay year 2006. At ito po ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang 3,000 pesos ang bawat isa kung year 2006 po na 25 sentimo BSP series. Kung meron ka po nitong ganitong klaseng 25 sentimo BSP series ay mag-message lamang po kayo sa ating FB page, Old Coin Buyer. At ang pangalawa naman po nating 25 sentimo na hard to find ay ito pong NGC coin. Ito po ay bago lamang. Ginawa po ito noong year 2017. Ngunit ko konti lamang po ang taon na ginawa na sa ganitong 25 sentimo na year 2017. Hard to find din po ito kung ang taon pong hawak nyo ay year 2017 na 25 sentimo NGC coin. Pag 2018 po, 2019, common coin lamang po yon. Pero kung yon po ay 2017, pwede pong bilhin sa halagang 1,500. Ito pong kulay silver. Pero ito pong isang kulay dilaw, 3,000 po ang isa nito basta 2006. Ito po ay 2017. Yun lamang po, mga ka-old coin buyer. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga nabanggit ko na taon. Salamat po.